Hello guys, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So kayo ba ay may hinihinala o may ano ba kayo, may duda kayo sa inyong mga partner ninyo na meron siyang cheating o meron siyang iba or meron something na tinatago sa inyo? Ayan guys, may gusto kayong malaman. Ayan, so dito guys, pwede ninyong malaman yan. Tutulungan po kayo ng spell na to guys, pero bago ninyo ito gawin, syempre, maging aware po kayo sa kahihinatnan. Kumbaga, maging ready po kayo sa ano. So, ang kailangan po dito guys is isang papel. So, yung papel guys, di bale po yan white or ano po yung kulay ng papel. Pero dapat po guys, ang kulay po ng pen is blue. So, ayan guys, blue po siya. Blue na marker o blue na ballpen, okay po. Basta yung, kahit yung papel, kahit anong kulay. Basta itong marker guys is kulay blue siya. Yung pen kulay blue. Ayan guys, ang gawin ninyo, isulat ho ninyo yung pangalan niya. Ayan. And i-draw po ninyo itong symbols na to guys. Ayan. I-draw po ninyo itong symbols na to guys sa isang papel na ito. And then, yung pangalan niya guys. And then dito, syempre, bago mo ito, ano guys, itago mo ito. So, either itago mo ito sa ilalim ng unan mo or itago mo ito sa walang nakakakita guys. So, dito, hilingin mo dito na tulungan ka na sabihin yung totoo. Itago mo ito ng within 3 days. 3 days, 3 nights. Ayan guys, mag-a-appear po o magpapakita po or magbibigay po ng sign dito kung merong cheating o kung meron kayong mga katanungan guys, mag-a-appear po yun. Tutulungan kayong mapalabas either sa panaginip nyo or something na ano guys. Alam nyo ba yung ano, kung meron kayong mga hinahanap na mga kagamitan ninyo na hindi ninyo mahanap-hanap, and then hilingin ninyo kung nasaan or kaya hininala ninyo na may kumuha, ayan. So, itanong nyo po dito sa ano na to, sa symbols na to, tulungan kayo para itong tao na ba to talaga yung nagtatago ng something na galing sa'yo o gamit mo or something na ano guys. So, tutulungan po kayo ng symbols na to. So, again guys, kapag kayo po ay naniniwala sa mga ganitong spell, please po like and share and follow po guys. Pero pag hindi naman kayo naniniwala sa mga ganitong spell guys, please po, skip na lang po yung video. Ayan guys, so maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ho ng suporta ninyo dito sa dalawang page ko. And doon po sa second account ko, guys. So, yun po yung real name ko. So, ayan guys, kung nagtatanong ko na ano po kayo guys ng mga ano ganito, ganito. So, ayan guys, mag-ano po kayo. Yun po yung real name ko. And then guys, maraming salamat po sa lahat ng order, sa lahat po ng suporta ninyo dito sa dalawang ano ko na active ngayon guys. So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, dito, tutulungan kayo nito. Basta ho magtiwala kayo sa ginagawa niyo. Within 3 days and 3 nights, sabi nga guys, magkakaroon ho ng pahiwatig. And maniwala po kayo sa instinct ninyo. Yun po yung sikreto nito guys. Taos pusong pagdasal. Ayan, para ho tulungan kayo ng simbolo na to na ilabas yung katotohanan. So maraming salamat po sa inyong lahat guys, and God bless po.